Bakit nga ba only begotten ang anak? Ito ba ay dahil walang beginning ang anak? O dahil walang ibang nilabas ang ama na directly galing sa kanya na hindi dumaan sa isang pamamagitan? Panoorin at alamin natin ang sagot. Sa concordance, ang only begotten ay monogenes at isa sa usage niya ay unique o kakaiba sa lahat. Pero bakit nga ba unique o kakaiba sa lahat? Ang sagot ay hindi dahil walang beginning ang anak, kasi walang begotten na walang beginning. Ang begotten ay isang event na nagpapahiwatig ng pasimula ng pag-iral. Sa makatuwid, ang sagot kung bakit only begotten ay dahil bukod tanging ang anak lang ang nilabas ng hindi dumaan sa isang mediator o pamamagitan. Ibig sabihin, directly, galing siya sa Ama, siya ang una at huli dito. Unlike sa iba, dumaan na sila sa isang mediator at ito mismo ang anak. Bukod dito, ang monogenes ay hindi lang ginamit kay Jesus. Ito ay mababasa din sa Luke 8:42, Luke 9:38 at iba pa. Pero kung papansinin nyo, ginamit ito sa mga anak na may beginning. Kaya naman, ganun din kay Jesus, ang pagka-only begotten niya ay hindi nangangahulugan na wala siyang beginning.